Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ayaw raw dun sa reenacted budget. Ang Palasyo Malacañang nananawagan naman sa mga miyembro ng dalawang kapulungan ng Kongreso na bilisan ang deliberasyon para sa twenty twenty-six national budget. At ang Palasyo patuloy din ang pagsisikap na maabot yung uh, gross domestic product growth uh, hanggang sa target ng uh, kanilang uh, tanggapan. Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Annalie Soberano.
Hinikayat ng Malacañang ang mga mambabatas na mag-double time sa deliberasyon sa panukalang twenty twenty-six national budget upang maiwasan ang paggamit ng reenacted budget. Sa press briefing sa Palasyo ng Malacañang, tinanong si Presidential Communications Office Undersecretary at Palace Press Officer uh, Claire Castro hinggil sa schedule ng deliberasyon sa Kongreso kung may natitira na lamang na mahigit isang buwan bago matapos ang taon. Sagot naman ni Usec Castro na ayaw ng Pangulo ng reenacted budget, kaya hinimok nito ang Kongreso bilisan ang pagtalakay sa twenty twenty-six national budget. Kasalukuyang nasa yugto na ng mga amyenda ang panukalang budget sa Senado at nakatakdang isagawa ang ikatlo at huling pagbasa sa darating na Martes, December nine. Pagkatapos nito, may isang linggo lang ng Senado para tapusin ang mga dokumento bago ang Bicameral Conference Committee, kasama na dito ang mga miyembro ng House of Representatives para pag-isahin ang kanilang bersyon ng pambansang programa sa paggastos para sa susunod na taon. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
Pangulo ng reenacted budget. Alam po natin yan. So hanggat maaari, bilis-bilisan natin, although kahit tapos na yung <laughs> kapos ang panahon, sana po mas mapabilis natin.
Tiniyak naman ng Malacañang na ginagawa din ng gobyerno ang lahat para makamit ang uh, target na gross domestic product uh, sa bansa. Ito'y matapos sabihin nga ng Department of Economy, Planning and Development o DepDev na posibleng hindi maabot ng bansa ang G D P growth target nito sa ikatlong sunod na taon. Pero ayon kay uh, Usec Castro, patuloy ang pagsisikap ng Pangulo at ng economic team upang maabot ang itinakdang target sa kabila ng mga sagabal sa ekonomiya. Nananawagan din siya ng suporta mula sa publiko upang makatulong sa pagpapapatatag ng ating ekonomiya. Pakinggan natin muli si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
Muli, sinisikap ng palasyo, sinisikap ng Pangulo na ma- maabot natin kung ano yung target po natin. So pagsisikapan pa rin po. Especially with this kind of rallies na nangyari po, medyo maingay po, talaga po nakakaapekto to sa ekonomiya. So, uh, pagtutulong-tulungan po ng economic team ng, uh, ng Pangulo at uh, also with the help of the people na sana maabot natin ang target.
Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Ngayong umaga, pangungunahan naman ni Pangulong Marcos sa loob ng Palasyo ng Malacañang ang Galing Pook Award. Mula sa Palasyo ng Malacañang, Bombo, yes, Bombo Dennis.
Buwan? Oo. Um, itong ah, naging ah, hot topic ah, last week, yung yung ah, mga banat laban sa First Family and uh, of course nagkaroon pa ng mga rally. Ah, nagkaroon na ba ng pagkakataon na magsalita ang Pangulo siya mismo, ah, not ah, the Undersecretary Castro, ah, but ah, si Presidente, humarap na ba siya ah, ng personal sa inyo dyan sa Malacañang Press Corps about ah, yung reaction naman niya ah, personal, anong take niya doon sa mga nangyaring ah, mga rally and everything, pati na yung mga pag ah, ah, batikos or ah, eh, mga mga pahayag ah, laban sa First Family, uh, Bombo Ann?
Mm-hmm. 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 Noong uh, huling pagharap niya sa press conference no sa atin, ang uh, kanyang uh, inihayag, Bombo Dennis, yung kanyang uh, damdamin niya no doon sa kapatid niyang si Senator Imee Marcos. Pero sa ngayon, wala pang ibinibigay na personal na pahayag si Pangulong Marcos hinggil nga sa mga banat sa kanila at uh, ng, uh, sa First Family. Gayunpaman, uh, ipinapaabot ni uh, Usec Castro dahil sinabi ni Usec Castro, nagkausap sila ng Pangulo, sinabi ng Pangulo, uh, ng Pangulo at ng First Lady, uh, dinededma na nila itong mga batikos laban sa kanila, tuloy ang kanilang trabaho. Pero baka mamayang hapon, Bombo Dennis, dahil magkakaroon ng panahon ang Pangulo kasama ang Malacañang Press Corps, baka doon magsalita din. Kaya abangan po natin yan mamayang hapon, Bombo Dennis.
Sige, balitaan mo kami. Maraming salamat, Bombo Ann.
Mula sa Malacañang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.